Magandang umaga po sa inyong lahat. Isang magandang pangyayari tuwing magising tayo sa umaga, ang pag-aayos natin ng ating sarili para tayo ay magiging presentable. Hindi po ba? Maging maganda at gwapo sa ating paghaharap sa ibang tao. Gayon din po sa ating buhay espiritual. Isang magandang pangyayari ang pag-aayos natin ng ating sarili upang tayo ay magiging presentable hindi sa mga tao, kundi sa Diyos, na tayo ay maging maganda at gwapo sa harap ng Diyos. At ito ay mangyayari kung tayo ay patuloy na nagbabago ng ating buhay. Nagkakaroon tayo ng pagbabago ng buhay. Anong dahilan na tayo dapat patuloy na nagbabagong buhay? Ang dahilan niyan ay ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Amen po ba yon? Dahil ang nais iparating sa atin ng Panginoon ng kanyang muling pagkabuhay, dahil ito ay nagdala ng bagong buhay sa atin, dapat patuloy din tayong nagbabagong buhay. So, dahil sa muling pagkabuhay ni Kristo, dapat patuloy tayong nagbabagong buhay. Ito ang isa sa mga aral na nais iparating sa atin ng mga pagbasa ngayong ikatlong linggo ng pagkabuhay. O sa alin namang pagbasa natin ito matutunghayan na dahil sa muling pagkabuhay ni Kristo, dapat patuloy ang ating pagbabagong buhay. Sa aling pagbasa? Sa unang pagbasa, very good. Mula sa Gawa ng mga apostol. Bakit? Ano bang sinasabi dito sa unang pagbasa? Sinasabi diyan patungkol sa pagbabagong buhay ay sinabi sa unang pagbasa, pinatay ninyo ang pinagmulan ng buhay. Sino ang pinagmulan ng buhay? Si Kristo. Ngunit siya ay binuhay na muli ng Diyos. Kaya dapat magsisi at magbalik loob sa Diyos para pawiin ang inyong mga kasalanan. O saan doon ang pagbabagong buhay? Doon sa mga salitang aking nabanggit. Ang pagbabagong buhay doon ay ang magsisi at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang ating mga kasalanan. So dapat patuloy nating gawin yan. Hindi lang sa panahon ng Kwaresma. Naku, pag Kwaresma, dinudumog tayo ng confession. Dapat hindi lang sa Kwaresma, dapat patuloy. Dahil ang magsisi at magbalik loob sa Diyos upang pawiin ang ating mga kasalanan, ito ay nangyayari sa aling sakramento? Sa sakramento ng kumpisal. Kaya kung tayo ay patuloy na nagbabagong buhay, dapat patuloy tayong nangungumpisal. Hindi lang tuwing panahon ng Kwaresma. Amen? Napawiin ang kasalanan, ito po ba ay posible? Sa aling pagbasa natin matutunghayan ang sagot sa katanungang ito? Sa ikalawang pagbasa. Very good. Mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Ano naman po ang sinasabi dito sa ikalawang pagbasa? Sinasabi dito na kung nagkasala sino man, Tayo ay mayroong tagapamagitan sa Ama. At sino itong tagapamagitan natin sa Ama? Sabi dito, si Hesu Kristo, ang walang sala, sapagkat si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan natin at kasalanan din ng lahat ng tao. So mapapawi ang ating mga kasalanan dahil ang nagpapatawad sa atin ay ang ating Amang nasa langit at tayo ay may tagapamagitan. Sino yung tagapamagitan natin? Si Hesu Kristo. Hindi po ba? Siya ang handog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Siya ay hinandog doon sa krus para tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan. Kaya maliwanag na ang ating mga kasalanan ay mapapawi dahil si Kristo ang ating tagapamagitan sa Ama para tayo'y mapatawad sa ating mga kasalanan. At sa alin din pong pagbasa natin ito matutunghayan na mapapawi ang ating kasalanan? Ito rin ay matutunghayan sa Mabuting Balita o Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Ano naman po ang sinasabi rito? Nasusulat. Ganito ang nasusulat. Kinakailangang magbata ng hirap at mamatay ang Mesiyas at muling mabuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa. So, mapapawi ang ating mga kasalanan dahil tayo ay may kapatawaran sa ngalan ni Jesus kung tayo ay nagsisisi sa ating mga kasalanan. So, kung mapapawi ang ating mga kasalanan, ay posible na tayo ay patuloy na magbabagong buhay.
Dahil ang magbagong buhay ay ang magsisi at magbalik loob sa Diyos upang pawiin ang ating mga kasalanan. At ang pagbabagong buhay, saan nagsisimula? Ito ay nagsisimula sa ating sarili at hindi magtatapos sa ating sarili. Dahil sinasabi sa ating mga pagbasa ngayon na dapat ipangaral din, ipalaganap natin ang pagsisisi sa iba upang sila rin ay magbabagong buhay. So halimbawa sa inyong tahanan, dapat hindi lang kayo ang nagbabagong buhay. Responsibilidad natin na hikayatin ang lahat ng miyembro ng ating pamilya na magbagong buhay. Amen ba yon? Agree kayo? So hindi dapat tayo lang, ang sarili ko lang. Sinasabi diyan sa Ebanghelyo, dapat ipalaganap natin ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan. So, nakalagay nga diyan sa lahat ng bansa. Kaya ba natin yon ngayon? Pwede, di ba? Sa social media. Mag-post kayo dyan tungkol sa pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan. At napapalaganap ninyo ang pagbabagong buhay sa lahat ng bansa. Amen? So ang ating pagbabagong buhay, tandaan natin, nagsisimula sa ating sarili na dapat nating ipalaganap sa lahat. Magsisimula sa ating tahanan, kung kaya natin, sa ating mga kapitbahayan o sa ating komunidad. At kapag ginawa po natin yan, ay tayo ay patuloy na nagbabagong buhay, hindi lamang tayo, kundi nahihikayat natin ang iba na magbagong buhay. Kapag nangyari ito, tayo ay patuloy ding nagiging presentable sa harap ng Diyos dahil tayo ay kaaya-aya sa Kanya sa ating pagbabagong buhay.